Ate, nararamdaman mo ulit.
Ano po, hindi po ako masyadong nakakatulog.
Hindi na.
Tapos po nasakit po yung dito ko, likod.
<laughs>
Likod ko po.
Ano yan?
Nasakit po yung likod ko, tapos hindi po ako masyadong nakakatulog.
Masakit likod, di ka makatulog.
Opo, tapos nagkaroon pa ako ng butlig sa dila.
Tingin nga.
Nung isang
Ah, hindi nga. Wala sakit sa puso.
Itang kapatid ng Unay Bunso.
Ay, sa upo, malaglag ka sa ano.
Buri na ng Sogo. Tambakan itang kapatid ng bunso nguno. 500 a day.
Pasok.
15,000 a month. Kaya,
Magmumulat. Doon kayo kung
mag-entertain niya rin tayo.
pasok.
Wa. Mm.
Pasok.
Aray, aray po.
Apoy.
Aray!
Nene pa kami duners ni kami.
Tanggalin mo ginawa mo dito.
Aray ko.
Tanggalin mo ginawa mo dito.
Aray ko.
Kidlat. Tanggalin mo ginawa mo. Ha, nagkakaintindihan tayo. Nagkakaintindihan tayo dalawa. Nagkakaintindihan tayo. Aalisin mo ginawa mo dito ha. Aalisin mo ha. Ayaw, ayaw alisin. Gusto iiyak muna, tawa parusahan. Sigurado ka na dyan. Sigurado ka. Tanggalin mo ginawa mo, dali. Ubusin mo na yan. Ubos, dali.
Ha? Mm.
Ubos yan.
Nga nag-aaral yung doktor, kaya
Ah, nasa trabaho din siguro to. Nasa trabaho ka mangkukulam ka? Ha? Daig ka ng isa, nasa trabaho yung nasigaw. Yan. Oh. Paligsahan nga kayo. Ubos dali, ubos yan. Ubusin mo yan ha. Ba't mo ba kinulam to? Ba't mo kinulam?
Aray, aray, aray ko.
Ba't mo nga kinulam kasi? Ha? Pag di ka sumagot, masasaktan ka ha. Pag di ka masagot, garne.
Aray!
Ha, ganyan ha, pag di ka sumagot. Pag sumagot ka naman, di ka masasaktan. Naintindihan mo? Ha? Pag di ka sumagot, garne. Ha. Bakit mo kinulam to? Bakit mo kinulam?
Tama na po.
Bakit mo kinulam?
Aray! Aray ko po! Aray, aray, aray.
Inggit galit.
Aray ko!
Inggit galit.
Aray!
Inggit galit.
Aray ko!
Inggit galit. Ay, nako, kailangan talaga sasaktan pa muna ng masakit-sakit eh.
Aray ko po! Aray, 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 aray! Aray ko! Aray, aray, aray! Tama na po. Aray!
Hindi, ba't di ka nasagot?
Aray! Aray!
Sige, tanggalin mo. Inggit to. Ubusin mo yan. Pikit, pikit ate, huwag kang gigising ha. Makakawala yan. Balik. Ubusin mo lahat yan. Ano, iba-iba pakiramdam mo ngayon? Baan? Wala ng kape. Kumustahin mo mga katrabaho mo? Nagsisigaw din yung gumawa sa'yo. Bilis, ubusin mo yan. Ayoko na matagal. Ubos, ubos. Papadala nga pala ako.
Tuloy po kayo.
Pasok po.
Baka makapulot yung anin ng maliit na package at may subo. Ah, subo kaya pa.
Ubos yan, ubos. Sa dila niyan, ikaw din. O, tanggalin mo yung nasa dila. Yan, tanggalin mo yan.
Hindi pinanghinaan daw.
Kaya lagyan mo dyan.
Ang tagal mo magtanggal, 6 minutes na eh. Dapat ubos na yan eh. Ubos dali. Asawa niyo, sir? Asawa niyo po. Eh di, lagi masakit hita na to. Lagi mabigat ang pakiramdam.
Opo. Maya-maya, iba na naman pakiramdam niya, maya-maya iba naman.
Ubos. Ubusin mo yan.
Mabilis doon.
Inggit po, sir.
Ah, sige. Doon mo paupin Romulo yung may sakit.
Okay na, sige, ingat ha.
Inggit po.
Oo, inggit.
Hindi, yung upo yung may sakit.
Hindi nakakita si ate?
Di po.
Labo na raw ang mata.
Sige ha.
Pero hindi dating malabo.
Ari po ay na-confine po sa regional, 2 buwan. Pinalinan po siya, sabi po ay ano, ay yung leukemia.
Are, pala ito?
Taga-Tanauan po.
Bayo, hibag mo.
Hindi, bal pamangkin
Pasok sa
Pamangkin po.
niya.
impyerno. Ate, balik.
Ari po
Tanawan.
Alam mo nangyari sa'yo?
ay, doon na po,
Eh, tumawag sa akin kagabi eh.
Hindi. Hindi mo alam na naiyak ka.
parang minamabuhan po. Doon na po ito lumabo ang mata sa Batangas.
Okay ka na ate ha.
Ano, hindi na makarinig, hindi makarinig.
May tubig ka dyan?
Bibigyan na lang po.
50,000 ho yun. <laughs> Teka lang ho.